Nananahimik lang ako sa aking planeta nang may na-detect ang aking radar na may malalakas daw na nilalang sa planetang MOA. Kaya naman, agad akong sumakay ng aking spaceship at hinanap ko kung saan ang nangyayaring kaguluhan. Sa planetang to, merong 30 nilalang at top 8 lang ang kukunin sa top cut or second phase ng tournament. Kaya, kailangan kong manalo ng 3 o 4 na beses sa 5 kong laban. At eto na ang una kong laban.
3, 2, 1, go shoot.
Over finish plus 2 points para sa akin. Second battle.
3, 2, 1, go shoot.
Huwag kang mang-extreme.
Paunahan maka 4 points sa tournament na to. Pagpatagalan ng ikot, plus 1 point. Pag napaket o na-burst, plus 2 points. Pag nahulog naman, plus 3 points. Spin finish, plus 1 point sa akin. Third battle.
In 3, 2, 1, go shoot.
X-dash. <laughs> Pag nanalo para kay Prof B. Eh, talo. <laughs> Ay, hindi ako pala to. Panalo pala para sa'yo yan. Eh.
Spin finish, plus 1 point sa akin. Ang final score, 0-4. Ayos! Umpisa pala ang ng intro, no pa na. Mukhang magiging magandang paghahasik ko ng lagim sa araw na to ah. At eto na agad ang pangalawa kong laban.
3, 2, 1, go shoot! Good luck!
Pringles! Springin.
Punta pa sa akin yung talbok eh.
Lilipad naman.
Tommy and Alamat kay Sai.
Spin finish!
<laughs>
Spin finish, plus 1 point sa akin. Second battle.
3, 2, 1, go shoot! Good luck!
Sabi ko na nga ba eh, hindi ko inaayos eh.
Burst finish, plus 2 points sa kalaban. Third battle.
3, 2, 1, go shoot! Good luck!
Next, si JP sa Sasha. Standby na po si Luis sa si Jack.
Spin finish, plus 1 point sa kalaban. Fourth battle.
3, 2, 1, go shoot! Good luck!
Spin finish, plus 1 point sa akin. Fifth battle.
3, 2, 1, go shoot!
Next to tinawag ko si Luis sa si Jack.
Good luck!
Hello, dito na lang sa Green Stadium.
Paalam. Uy!
Spin finish, plus 1 point sa akin. Sixth battle.
3, 2, 1, go shoot! Good luck!
Last call officer for the second round.
Oh!
Yun laang. Naburst ako kaya plus 2 points sa kalaban. Ang final score, 5-3. Pero ang ganda ng laban na yun ha, close fight. Dumako na agad tayo sa pangatlong laban.
3, 2, 1, go shoot! Good! Bonus, bonus.
Bonus! Grabe ka naman. Thank you. Napakabait mo naman.
Over finish, plus 2 points sa akin. Second battle.
In 3, 2, 1, go shoot! Good launch! Madam!
Over finish, plus 2 points sa kalaban. Tinamaan na naman ako ng string launcher sa tiyan. Alam nyo bang may trauma na ako sa mga string user? Kasi ilang beses na baga akong tinatamaan nito sa muka. Third battle.
In 3, 2, 1, go shoot! Good launch!
Mga judges.
Oh.
Over finish, plus 2 points sa kalaban. Ang final score, 4-2. Medyo tumagilid ang alien nyo. 2 times lose streak na tayo at kailangan kong ipanalo ang lahat na susunod kong laban. Kaya naman, ito ang aking pang-apat na laban.
3, 2, 1, go shoot! Good luck. Contest.
Magenta versus Black.
Left Fusilator sa right table.
Oh.
Over finish, plus 2 points para sa akin. Second battle.
3, 2, 1, go shoot! Good luck.
Fusilator, ay,
Oh.
Breakdance na, nag-breakdance, di ba tayo?
Spin finish, plus 1 point sa kalaban. Third battle.
3, 2, 1, go shoot! Good luck.
Ayun, natamaan yung assist plate, patay. Eto problema ng ano.
Ayun, nahilo.
Spin finish, plus 1 point sa akin. Fourth battle.
3, 2, 1, go shoot!
Ay, sorry.
Over finish, plus 2 points sa kalaban. Fifth battle.
3, 2, 1, go shoot!
Yay!
Burst finish, plus 2 points para sa akin. Ang final score, 5-3. Sa wakas, nakapanalo na ulit. At eto na ang panglima kong laban.
In 3, 2, 1, go shoot! Good luck!
Ay, Diyos mio, Marimar!
Overall, 2 wins, 2 losses na ang aking score at kailangan kong ipanalo itong panglima kong laban para magkaroon ako ng chance ang makapasok sa top 8.
Eh.
Spin finish, plus 1 point para sa akin. Second battle.
In 3, 2, 1, go shoot! Good launch!
Over finish, plus 2 points sa kalaban. Third battle.
In 3, 2, 1, go shoot! Good launch!
Feeling ko yung huling iikot dyan yung Wiro.
Yan na!
Ay, nadapa! Ay!
Spin finish, plus 1 point sa kalaban. Fourth battle. At dahil ako'y naghahabol ng score, mas minabuti ko na iuna ang attack type kong Beyblade.
In 3, 2, 1, go shoot! Good launch!
Hoy!
Bang! Bang!
Hoy!
Totoo nga, wala kang talo sa Aero Pegasus sa Phoenix Wing!
Pang! Sorry boss ha, panglimang aero.
Extreme finish, plus 3 points para sa akin. Ang final score, 4-3. Naka-comeback tayo. Overall, 3 wins, 2 losses ang score ko sa torneyong ito. At nung in-announce na kung sino ang pasok sa top 8, yun lang. Pang top 13 lang tayo, out of 30 ang nilalang. Kaya hindi tayo nakapasok sa second phase. Naging maikli man yung aking paghahasik ng lagim dito, hindi pa rin tayo uuwi ng luhaan. Kasi bago magsimula ang tournament, hinamon ako ng 1v1 ni Kuya niya baga Cory na taga Rizal Bladers. Kaya ayun, binugbog ko ng papiso-piso. Kaya nanalo ako sa kanya ng Beyblade. Eto naman si Kuya Tommy. Pinaplex sa akin yung collection niya ng beat. Kaya binarautan ko na lang ng quick. Nakaburaot din ako ng jacket ng Rizal Bladers. Feeling ko yung ibang grupo dyan pahingi ding jacket eh. Ay, ang sarap maging alien. Ang daming libre. Maraming salamat rin pala kay Yoko from Bulacan sa paghahanap sa akin ng mga Bunky Box. At sa Game Beats PH Gaming and Collectibles from Tarlac. Pinadalhan nila ako ng libreng Whale Wave 560 Elevate. Nandito nga pala ako sa SM Mall of Asia sa pa-Beyblade ng Geek Pop. Ang layo na ng nararating ko, makapag-Beyblade lang. Batak na batak ako eh. Sige na, ako'y lilipad na pabalik ng aking planeta. Saan naman kaya tayo next? Once again, this is Yasumeow and see you when I see you.